Ayan, mga sis, mga tangay. Ayan, ready na yung ating, ano kaya ito? Ating ginagawang uh, itlog na maalat or yung pula na itlog. Gawa sa uh, brine. Ayan. So, yung una kong ginawa, nagpakulo ako nitong uh, apat na basong uh, tubig at saka isang basong asin. Tapos, syempre, pagkapakulo mo, halu-haluin mo din siya. Huwag mo muna siyang uh, ilagay dito habang mainit. Kailangan palamigin muna natin yung room temperature lang. So, ilalagay na natin dito. Yung itlog, nilinisan ko siya. Ayan. Ayan. Sampu pala yung nilagay ko dito. Nilinisan ko siya. Tapos, ilalagay ko siya dito. Ayan. So, dahil lumutang ng ating itlog, maglalagay tayo dito ng plastic na may lamang tubig, okay? Para ano siya lumubog. So, ayan, meron na tayong dalawang ito, plastic na may lamang tubig. So, ilalagay natin ito para lumubog yung itlog. Ayan. Dalawa yung ating nilagay para siguradong lahat. Ay, nilagay. Bakit parang ano? Bawasan natin yung tubig. Ayan. So, ayan, nagbawas tayo ng tubig kasi kanina masyadong puno. So, ilalagay natin dito para lumubog yung itlog. Tapos yung isa dito. Ayan. Kailangan pareha silang lubog. Ayan. Oh my God. Kailangan lubog na lubog. Oh. So, ayan, dahil puro na yan lubog. Kailangan maipit. Ayan. Parehas na silang lubog. So, ayan, parehas na silang nakalubog. Tatakpan na lang natin siya nito. Then, itatago na lang natin siya sa loob ng three weeks. Then, babalikan lang natin kung ano resulta ng ating itlog na maalat. June eighteen natin ito bubuksan. Update ko kayo, okay? Salamat!